Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Jovie Pandita ulit. Andito po ako ngayon sa bago kong pinapasukan. Stay in po ako dito guys. Bale, magpamilya po sila na Chinese, Filipino-Chinese. So, papakita ko po sa inyo guys yung kwarto ko dito. Ito po yung kwarto ko. Tapos, ayun guys. Wala po kasi sila dito, kaya magbablog muna ako saglit para i-share ko sa inyo yung buhay ko dito sa bago kong pinapasukan. So, ito po guys yung sala. So, maraming building po dito guys, maraming gusali dito sa Binondo. Yan. Dito po sa Binondo, ang dami palang mga gusali na mga matataas. Yan. Gusali dito po guys sa Binondo. Sa lugar ng karamihan maraming Chinese. Ito. So, dito po ako nagtatrabaho ulit. <clears throat> Ito yung kwarto ng amo ko. Tapos, ito guys, ito po yung terrace. Hanggang 23 floor po kami. Nakakatakot nga kasi po ano eh. Taas, yan. Tapos, yan, dyan ang Tondo. Magkatabi lang pala Binondo tsaka Tondo. Yan ang ano, mga barge. Mga barge dyan sa Tondo. May maraming mga barko. Nakikita po namin guys kasi mataas po tong condo na to. Hanggang nasa 23 floor po kami. Yan. Tapos, ayan, may barko sa unahan. Yan, barko.
Tataas, nakakalula guys. Bale, kahapon lang ako dito nag-start. November 2. Tapos yung simbahan po dito sa Binondo, di po masyadong makita. So dito guys, ito yung bago kong buhay ngayon. Stay in po ko dito. Ini-share ko lang po sa inyo yung buhay ko ngayon na may panibago akong trabaho. Okay guys, thank you for watching. I love you all. Tondo Pier. Ito po yung Binondo. Daming mga gusali. Ayan guys. Daming mga building. Nandito po ako sa 23 floor. Ito guys, yung gilid ng ano, yung papunta na po ng Carriedo, Santa Cruz, saka Quiapo. Yan. Sobrang taas tong building na to, tong gusali na to. Ang liliit ng mga tao sa baba, oh. Tapos, yan, ito guys yung decoration nila. Chinese. Lahat dito nakatira sa gusali na to, puro mga Chinese.